It's not a game, it's a rage thing.
So yun paano mga kaibigan at mga kapitbahay, this is your good old neighbor John from Neighbor T V. At syempre ngayon, tatalakayin naman natin ang mga policies at mga community guidelines ni YouTube. Syempre, noong mga nakaraan, tinapik natin dito about mga equipments na gagamitin natin sa YouTube. Handa na rin ang ating mga videos na i-upload sa YouTube. And of course, yung mga niche natin, alam na natin kung ano yung mga videos na ipapalabas natin sa ating mga viewers. Ngayon, hindi lang naman tayo basta-basta mag-upload sa YouTube or sa social media. Kumbaga nakikiride on lang tayo sa business ng uh, mga tech companies like uh, Facebook, YouTube. Merong mga kanya-kanyang guidelines yan. Hindi tayo basta-basta nag-upload lang ng kung ano-ano. Ngayon, aalamin natin, of course, yung mga policies ni YouTube para at least guided tayo kung sakaling mag-upload tayo ng mga videos, eh hindi tayo magkaroon ng mga strikes or even mga issues patungkol dito.
Okay.
Ngayon mga kaibigan at mga kapitbahay, nag-research ako dito mismo sa YouTube guidelines sa internet para at least malaman natin kung ano yung mga procedures na dapat natin gawin or alamin natin yung mga rules and regulations nila para hindi naman tayo magkaroon ng problema sa pag-upload ng mga videos. So actually, yung mga iba dito, self-explanatory naman. Bibigay ko lang sa inyo yung mga overview or yung mga general policies nila at siguro magkakaroon tayo ng mga rundowns ng mga ibang mga specifics about sa kanilang policies. Kasi may mga iba dito, kailangan ng mga explanation eh. May mga iba naman self-explanatory. Okay, so umpisa na natin. Number one, ang kanilang policy is about spam and deceptive practices. So ibig sabihin nito, bawal na bawal dito yung tinatawag nila na sub for sub. Yan kasi yung mga pagkakamali ng mga ibang uh, small-time YouTubers. Sorry to say this mga kaibigan at mga kapitbahay, pero ako rin mismo, como bago lang din ako before sa pag-YouTube, akala ko kasi the shortest way possible para mag-grow ang ating channel is sa pakikipag-sub to sub. Yung mga tipong isa-subscribe ko yung channel mo, kailangan magsasubscribe ka rin. Tapos sumali pa ako sa tinatawag nila na paangat program. Merong certain YouTuber na mag-held ng live streaming at papasok yung mga YouTubers na gusto mag-grow ng channel. So yung isa sa mga paangat program na pinuntahan ko, almost ano eh, if I'm not mistaken, mga fifty kami na sumali. So kami-kami nagsasubscribean. So ang pangit dito mga kaibigan at mga kapitbahay, eh since fifty kayong pumunta dun sa live streaming na yon, so syempre pagdating ng panahon na kayo lahat is na-saturate na, ibig sabihin kung halimbawa fifty lang kayo dun sa members ng uh, Paangat program, so hindi na mag-grow yung channel nyo eh. So fifty subscribers lang kayo. Kung lahat kayo nagsasubscribe, ano po? Eh ang tanong, lahat ba eh sumasubscribe sa channel ninyo? May mga iba dyan, mga mandaraya eh. Kasi halimbawa, akala natin sinubscribe nila yung ating channel. And then kinabukasan nun, mag-unsubscribe din sila. So olats, di ba? So wala tayong kasiguraduhan sa ganong klase ng technique. So maling-mali yun na makikipag-sub to sub kayo dahil under sa policy ni YouTube, eh bawal nga yung tinatawag nila na fake engagement. This is under spam and deceptive practices. So alamin natin. So sabi dito, YouTube doesn't allow anything that artificially increases the number of views, likes, comments, or other metrics either by using automatic system or serving up videos to unsuspecting viewers. Ibig sabihin nito, hindi kasi natural ang dating eh. Halimbawa, nag-upload ka ng video, tapos sasabihin mo sa mga kakilala mo na makipag-sub to sub, kumbaga parang pinuwersa mo eh, di ba? Hayaan mo yung mga viewers ang makadiscover ng videos mo. Kung halimbawa naman, naghahanap sila ng certain topic, na-tsempuhan nila yung video mo at napakaganda naman ng dating nito sa kanila, hayaan mong sila mag-subscribe sa inyo. Yun ang natural na paraan para mag-grow ang inyong channel. Huwag yung parang pwepwersahin mo. Mag-create pa kayo ng grupo para kayo-kayo rin ang makikipag-sub to sub. Eh wala. Hindi mag-grow ang inyong channel sa ganung paraan. Meron pa silang tinatawag na impersonation. Ito naman yung tipong gumagawa ka ng isang channel na kunyari ikaw yung nagpapakilalang ganitong sikat na YouTuber. Eh pagdating naman do sa mismong channel mo, eh hindi naman pala ikaw yon. Yung mga tipong ganun eh. May mga ibang mga channel ako nakitang ganun. Let's say for example yung kay Mister Beast. Talamak na talamak na yan kasi como si Mister Beast, eh, isa sa mga pinakasikat na YouTuber ngayon, uh, actually taga-Amerika siya, meron na rin mga gumagaya ng kanyang channel. So napapaklik yung iba, akala nila channel talaga ni Mister Beast yun, eh hindi naman pala. O, di ba? Sabi dito, content intended to impersonate a person or channel is not allowed on YouTube. YouTube also enforces trademark holders' rights when a channel or content in the channel causes confusion. O yun nga, nalilito sila. Akala nga nila, kung nilagay mo dun yung picture nung uh, parang icon ni Mister Beast, eh, akala nila channel na nga niya yun. Tapos pag-click nila, iba pala. So paminsan napapasubscribe tuloy sila. So bawal na bawal ni YouTube yon. Meron pa rito, siguro explain ko lang ng saglit, may tinatawag sila na external link policy. So tingnan natin. Sabi dito, links that send users to content that violates our community guidelines are not allowed on YouTube. If you find content that violates the policy, report it. So siguro dito sinasabi niya, Yung mga links to pornography, links to website or apps that install malware. Ito na nga yung mga halimbawa, dun sa description ng video nyo, sa baba, di ba may nilalagay tayong mga description ng videos natin. Halimbawa, meron kang ilalagay dun na link outside YouTube, eh, bawal na bawal yun. Lalong-lalo na kung yung mga link na nag-i-install ka ng mga applications na nagko-cause ng malware o kaya naman mga links sa mga pornography, bawal na bawal yan. So, di bali kung halimbawa ang ilagay mo dun sa description ng video mo is link ng video mo sa mismong YouTube channel mo rin. O kaya halimbawa, maglalagay ka ng link ng ibang YouTube channel. Halimbawa, nire-recommend mo yung channel ni ganito, pwede mo naman ilagay yung link sa description nyo. Okay lang yon. Basta within YouTube platform, okay lang. O kaya halimbawa, let's say um, Lazada or Shopee, pwede rin naman ako, ginagawa ko yun dun sa main channel namin. Halimbawa, may inintroduce akong isang product, maglalagay ako ng link ni Lazada or ni Shopee para pumunta sila doon, hindi mag-install ah, doon sa computer or sa cellphone nila, kundi para pumunta sila doon sa website na yon para malaman nila kung yung store na yon is legit, para makabili sila ng produkto na ini-introduce ko.
Nice.
And then meron pang isang policy regarding deceptive practices. Ito yung tinatawag nila na playlist policy. So hindi naman masama na mag-set kayo ng mga playlist sa inyong YouTube channel. Pero meron silang mga guidelines dito kung paano yung proper way ng paglalagay ng playlist. Siguro bibigyan ko lang kayo ng uh, general information about this. So sabi dito, huwag kayong maglalagay ng mga playlist na kung saan meron mga nakapaloob na mga pornographic scenes dito or yung mga kakaibang mga videos na bawal na bawal sa community guidelines ni YouTube. And then, bawal din yung mga tipong videos na parang clickbait. Akalain nila na yung mga playlist na yun is, uh, let's say for example, tungkol sa mga tech vlog. Eh pag-click mo pala, iba pala yung mga videos na nakalagay sa playlist. So bawal na bawal ni YouTube yon. Okay, so sumunod naman sa mga community guidelines ni uh, YouTube is yung sensitive content. So meron dito mga nakapaloob na child safety, thumbnails, nudity, and sexual content, suicide, self-harm, and vulgar language. So yun yung mga subcategory ng sensitive content. So karamihan naman dito is self-explanatory na lang. So alam naman natin, bawal maglagay ng mga nudity or sexual content sa mga videos natin. Kung hindi, kapag naglagay kayo, at least kahit mga snippet lang, pag nakita ni YouTube yan, eh, magkakaroon tayo ng strike or uh, violation kay YouTube. And then, syempre, bawal din yung mga suicide and self-harm. Syempre, kumbaga, pag nanonood ng mga bata dyan, mga below eighteen, eh talaga namang, ano yan eh, bawal na bawal yan. Kahit sa batas natin, hindi lang kay YouTube, ano po.
Kaya nilagay na rin to ni uh, YouTube sa kanilang policy para maiwasan na rin natin mag-upload ng mga ganong klaseng videos. And then mga vulgar language, yung mga profanity, yung mga pagmumura. So bawal na bawal ni YouTube yan mga kaibigan at mga kapitbahay. So umiwas tayo sa mga ganong klase ng uh, pag-upload ng mga videos. Mas maganda talaga yung mga friendly videos, non-stress, informative, pero entertaining. Yung mga tipong, uh, kumbaga good vibes lang na merong matututunan ng inyong mga viewers at the same time is ma-entertain pa sila. And then yung sumunod na guidelines ni YouTube is bawal sa kanila yung mga violent or dangerous content. So alam naman na natin to. Kadalasan self-explanatory na rin. Bawal sa kanila yung mga hate speech. Okay, so halimbawa sa video ninyo is nagpo-promote kayo ng mga hatred sa halimbawa kapwa YouTubers. So bawal na bawal yan. Ngayon kung may mga nakikita kayong mga videos na may uh, pinopromote na hatred, actually napakarami ng mga nakikita natin ganyan, ano po. Pwede naman tayo mag-report niyan kay YouTube and then sila na pong bahala mag-weigh kung paano nila ipapataw yung parusa sa ganong klaseng videos. Kaya kadalasan may mga nakikita tayong videos na disturbing talaga sa mga manonood, nilalagyan nila yon sa unahan ng video nila na warning para kung halimbawa ang mga manonood nito is mga minors o kaya naman hindi kaya yung mga ganong klase ng mga situation na nakikita nila sa videos, i-skip na lang nila yung video na yon. So bawal din yung harassment and cyberbullying. So kahit naman sa batas natin sa Pilipinas, ano po, kapag ka nag-promote ka ng cyberbullying, eh may kaakibat na kaparusahan yan. And then, isa pa sa mga community guidelines na dapat na maging aware tayo is regarding regulated goods. So kung halimbawa nagpo-promote yung video mo ng mga firearms, kagaya nito, may sinasabi siya under firearms, sabi niya, content intended to sell firearms. So kung halimbawa nagbebenta kayo ng mga baril or kung anumang mga deadly weapons online, lalong-lalo na sa social media, sa YouTube. So bawal yon sa kanilang guidelines. Sabi dito, instruct viewers on how to make firearms, ammunitions, and certain accessories. Kung halimbawa sa inyong video is nagtuturo kayo ng mga pagse-set up ng mga ammunition, so bawal na bawal yan. Wag na wag nyong gagawin yan at wag nyong i-upload sa YouTube. Uh, siguradong mate-take down ang inyong video. O worst, baka ma-terminate ang inyong channel. And then meron pa dito under sa regulated goods is yung sale of illegal or regulated goods or services. So tingnan natin ano po. Ito yung mga nakapaloob dito sa selling regulated goods. So sabi nila, don't post content on YouTube if it aims to directly sell, link to, or facilitate access to any of the regulated goods and services listed below. So yung may tinatawag sila na alcohol. Yan, bawal na bawal yan. Kung halimbawa, nagpo-promote kayo, nagbebenta kayo ng alcohol sa social media, sa YouTube, bawal yan. And then, meron pang bank account passwords, stolen credit cards. Siyempre, ba't mo naman ibebenta yung mga accounts ng ibang mga tao, yung mga bank accounts nila, ano po? And then, counterfeit documents or currency, yung mga counterfeit na mga pera, bawal na bawal yan.
And then, controlled narcotics and other drugs. <laughs> Of course, syempre, bakit ka naman magpo-promote ng mga illegal drugs? So, wag na wag nyong gagawin yon mga kaibigan, ano po? And then, endangered species or parts of endangered species. So, ibig sabihin, yung mismong mga species na endangered na, yung mga tipong pawala na sa mundo, ano po? Nagbebenta kayo noon, bawal na bawal yan. O kaya yung mga parts, mga parte, yung mga limbs ng uh, endangered species na yon. So, bawal na bawal yan na i-promote or i-upload nyo sa videos niyo sa YouTube. And then, meron pa yung pharmaceuticals without a prescription. So, bawal na bawal yan. Ano po? May mga nakikita tayo kasi sa YouTube na naglalagay ng mga parang uh, herbal uh, medicines. Eh, bawal na bawal yan, lalo na't hindi naman prescribed ng uh, doctor. And then, napakarami pa nito, ano po, kung natitingnan natin. But you get the idea, ano po. So, yung mga ganong klaseng uh, kabawalan, wag na wag nyo nang gagawin at wag nyo nang i-upload sa inyong YouTube channel. Next uh, community guidelines ni YouTube is misinformation. Ayan. So, dito nagkakaroon ng mga mistakes na hindi aware ang mga ibang YouTuber. So, isa sa mga nakapaloob dito is misinformation. Ayan na nga, election misinformation, yung mga fake news or whatever it is, basta fake news yan, wag na wag nyong i-upload yan sa inyong YouTube channel. Okay? And medical information, so yung mga malpractices, lalong-lalo na kung halimbawa hindi ka naman doktor, tapos magpapanggap ka na may alam ka sa ganitong klase ng medisina, wag na wag nyong gagawin yon. Wag nyong i-upload yon sa inyong mga channel. Okay, so uh, I think that's about it. Na-cover naman na natin yung mga basic at mga general uh, community guidelines ni YouTube. So tandaan nyo, lima yon. So meron silang tinatawag na spam and deceptive practices. Meron pa yung sensitive content, and then violent or dangerous content. So bawal na bawal yan. And then regulated goods. So alam na natin, pag nagbebenta kayo ng mga illegal na mga kagamitan online, mga illegal drugs, wag na wag nyong gagawin yan. Okay? And then last is yung misinformation. Yung mga fake news, wag na wag kayong magbibigay ng mga fake news online. So yung atin lang is pawang katotohanan lang na makakapag-boost ng moral ng mga viewers, uh, makakapagbigay ng kaalaman sa kanila, at meron talaga silang matututunan. Okay? So yun lang po mga kaibigan. I hope may natutunan kayo sa video na to. At kung di pa kayo nakasubscribe sa aming channel, don't forget to subscribe Neighbor T V at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo palagi sa aming susunod na vlogs. So till next time mga kaibigan at mga kapitbahay, maraming salamat at God bless.